Ayan, ito tayo ngayon.
Huwag mo na akong pakita ba?
Ayan, ito yung papaanakin natin, Shih Tzu. Ayan. Sana marami siyang ianak.
Uy!
Ayan, unang baby. Baby boy.
Punasan mo na ka.
Ito, patay na puppy, oh. Kakalabas lang ngayon.
Hindi na buhay na.
Bukan nating revive.
Revive nga. Lalaki na naman.
Parang lahat ng lalaki.
Okay, huwag mong hawakan muna yung dalawa.
Oy!
Ay, umiiyak.
<laughs> Konti pa, konti pa.
Yeah.
Ay, kayong dalawa dyan.
Gusto niya tuwang ka.
Taga na nila.
Sinasampa ni ano.
Ay, sumuka.
Okay lang.
Ay, yo.
Hindi mo si Pani.
Yan, taga na talaga eh.
Okay. Ayan, buhay na siya.
Buhay na.
Galit ako sa'yo.